Sabi, wag nga pumasok kasi may inayos ko si Nightbot. Ulit naman eh, yan. Bla-black kita mamaya. Char lang yan, joke yan. Wait lang yan ha. Type ko nga pa name mo. Yen. <laughs> Andyan ba si Nightbot? Hindi ako magla-live. Wait lang. Kasi ano, wait lang, wait lang yan ha. Kasi ano ko pa si Nightbot. Hello? Bebang wag na. Ulit man ni si Enoy. Hello, Marvin. Excuse me ah. Sige, kita mo, akyat daw. Hindi naman umakyat.
Hindi, nag-try lang ko, Marvin, ng ano, ng to dito, ng Nightbot ba? Ikaw yan, wala ka pang Nightbot?
Meron ako lobot.
Gaga. <chuckles>
Meron ako lobot.
Hindi pa nga ako.
Ayaw mo.
Ano ka, nilalamig ka na naman dyan?
Ang
Hotel ba yan yan? O parang apartment type lang? Baka apartment type lang na may room service?
Ano siya, service apartment pero 5-star hotel.
Oo. Oo, kaya nga, oo.
Mm.
Sabi nga, may nagkwento sa akin yan kasi may nakapunta na yan daw dyan. Ano yan, hindi daw yan hotel, pang apartment type yan, pero may service, may room service, ganon.
Pero ang ano niya, ang kahit i-search mo siya sa mga Google ganyan, 5-star hotel siya. Premier, Oakwood Premier 5-star hotel.
Oo. Oo. Siguro ang service niya ay parang 5 star lang, pero apartment type siya, ganon.
Mm.
Hoy, yan, dami-dami ko palang copyright. Nag-check ako kagabi eh. Kinabahan ako. Dami-dami ko palang copyright sa my YouTube studio.
Uy, pa ano ako ni Bayuts, padikit ako ni Bayuts, pati ni Kambal.
Sino ka, Chubake?
Oo, hindi ako pinalikan ni Bayuts.
Hoy, sinabi ko doon.
Kaya
Sabi ko, hindi ka daw nagbakas kasi. Magbakas ka daw.
nagbakas ako, bakat na bakat na yun eh, ano bang gusto?
Di na,
Ayun oh, si Bayuts Marvin, Lacuachera, LISO.
siya mag-antay ka daw. Sabi niya mag-antay. Sabi niya mag-antay ka daw.
<laughs> Halikan ko siya sa puwet eh. Bayuts ni Marvin.
Sabi mo, ano, to dito, tusukin ko puwet mo eh.
Ayun.
Hindi, char. Ang ano,
<laughs> Mga pasaway.
naaga mo yata. Saan tayo sa linggo? Nandun na tayo sa may, ano ha? Yutsuka nga?
What? Siranggoon, oy.
Sa Yotsuka nga. Ano?
Serangoon, darling. Serangoon.
Bakit Serangoon?
Serangoon, then magbus. Tapos mga ilang stop lang pagbaba mo, yun na, tapat na. Huwag ka nang kung saan-saan pumunta.
Serangoon tayo?
Mm. Saan pa tayo ilang beses?
Ano kaya Serangoon? Red line din ba? After ng ano yan, di ba?
Hindi, ano yata yun, blue line. <laughs>
Palon kayo natakaan ko. Hi, Marvin. Si Marvin to, ano kasi to eh, ito dito, magjowa na ba kayo ni ano?
Padikit ako ni Marvin.
Tsubaki.
Hindi,
<chuckles> Bet na bet na yung Tsubaki.
padikit ako ni Marvin. Kasi hindi ako dinikitan pa ni ano, jowa niyang Tsubaki.
Baka,
Si Girl Lalo.
Kaya mo, hindi na yun. Napikon yun sa akin. Yung,
Bakit?
sinarot-sarot ko kasi yun sa LS ni Kasuko eh.
Ang dami napipikon sa'yo. Alam mo, lahat na lang na lagi kitang nakakausap, lagi mo pikon siya, napikon siya. Lahat na lang pinikon mo. Ano bang klaseng tao ka? Meron blue, ha? Ha? Pinikon mo lahat.
<laughs> Kahapon niya napikon ka sa akin din?
Ano ba? Wala ah. Bakit ah?
Awa.
Wala, wala.
<laughs> Akala ko, umalis ka ako agad eh. Baka mamaya mayari ako ba? <laughs>
Hindi, ano bang nangyari doon na umalis ako, nagsundo ako ng
Hindi ka na marinig yan.
Ano, nagsundo ako ng alaga ko.
Yan, hindi ka na marinig yan.
Bakit naman?
Paakyatin ko nga kaya si Nightbot.
Paano ka nag-chat ni Nightbot? Nag-download ka ng Nightbot? Kawawa tong aso ko. Buti na lang ngayon, hindi kami naglakad ng 4
Yan, hindi ka maririnig yan. Ang layo mo yan.
My gosh, paano hindi marinig? Ang lakas mo nga eh. Ang lakas mo nga, follow ni Bayuts. Uy, ito si Bayuts, Bayuts.
Parlor ni Bayots.
Hindi ako dinikitan. Pakibaba nga bahay ko tapos sabi niya.
Yen, ang ano mo, ang ano to dito, ang hina ng boses mo.
Ano ba yan? Ang lakas na nga dito. Full volume na. Full volume na. Anong nangyari?
Lumalayo ka yata.
Grabe naman siya. Maximum of 10 na nga eh.
Dami-dami ng ninja ni ano. Sa YouTube studio pala. Diyan ka muna yan ah. Huwag kang bumaba ah. Settings. Sandali ah. Yan, diyan ka muna yan ah.
Hmm.
Thank you, Marvin. Yan, dyan ka mo eh, na labas mo na. Ay, hindi pwede.
Ano, ano? Nag-ano ako eh, nag-load ako sa washing eh. Anong sabi mo? Ba, anong sabi mo? Diyan kami nag-gym sa baba kagabi. Oh, ang sakit kaya ng katawan. Maganda daw.
Wala naman yan.
Anong wala?
Ano? Hindi na ano kasi nalaglag kasi ako. Hindi ay naayos ko kasi yung ano, hindi ko maano, hindi ko may nakikita, may gusto akong gawin, hindi ko maano.
Nightbot? May laptop ka, madali lang yan.
Hmm.
Sabi, pag sa laptop.
Ay.
Hindi ko alam kung sa...
Hindi, desktop mode naman to pero hindi ko siya maano kasi parang old ano to eh, ganda dyan yan. Ganda daw yan, pakita mo daw kay Marvin.
Oo nga. Pero mas maganda pag ano, dinikitan ako ni Marvin.
Narangkol lang yun.
I-stop ko muna 'to yan, ah. Ha? Pwede?
Akyat lang ako 'pag naka-live ka ulit.
Mm.
Okay, bye.
Di lang kasi may pinaglalaruan na ako. Wait.
Okay.
Bye, Barbin.